Nararamdaman mo ba ang sandaling iyon na parang may nagsasabing, ito na, oras na para magbago? Ang uniberso ay bumubulong sa iyo ngayon, tinatawag kang pumasok sa isang bagong kabanata. May pintong nag-aantay na magbukas, isang bagong oportunidad na malapit nang dumating. Pero heto ang tanong, handa ka na bang pumasok dito? Matagal mo nang hinihintay ang momentong ito. Kukunin mo ba ang hakbang na maaaring magbago ng lahat? Hindi ito simpleng pagkakataon, malapit ka nang magbukas ng isang bagay na maaaring mag-transform ng iyong kapalaran. Sagittarius, ang mga bituin ay nagsasama-sama para sa iyo sa isang paraan na hindi mo inaasahan. Ang enerhiya sa paligid mo ay puno ng posibilidad, at ngayon, may isang bagay na kumikilos sa loob mo. Baka nararamdaman mong magulo, naguguluhan kung anong susunod, o marahil may pakiramdam kang may darating na pagbabago, pero hindi mo pa alam kung ano yon. Hindi lang ito isang pangkaraniwang nararamdaman, ito ay ang iyong tadhana na tumatawag sa'yo. May pintong nagbubukas para lamang sa'yo, pero tanging kung may tapang kang pumasok dito. Ang mga liko-liko ng buhay ay nagdala sa'yo dito, at hindi ito aksidente. Ang susunod mong hakbang ay mahalaga, pupunta ka ba sa hindi kilala ng may kumpiyansa, o hahayaang lumipas ang pagkakataong ito? Tandaan, hindi tayo binibigyan ng uniberso ng mga oportunidad ng walang dahilan. Ang tanong ngayon ay, handa ka na bang yakapin ang pagbabagong malapit ng maganap? Ang kahalagahan ng sandaling ito. Sagittarius, bilang ang archer ng zodiac, kilala ka sa iyong masiglang espiritu at walang hanggang optimismo. Pero ang sandaling ito iba ito. Hindi ito basta isang bagong kabanata sa iyong kwento. Hindi, ito ang punto ng pagbabago, ang matagal mo nang hinihintay. Sa ilalim ng impluwensya ni Jupiter, ang iyong ruling planet, ikaw ay isang likas na nag-uusisa, palaging naghahanap ng mas malaki, mas makulay na kahulugan. At ngayon, binibigyan ka ng uniberso ng pagkakataon na makuha ang lahat ng iyon. Pero hindi ito isang sandali na dapat ipagsawalang bahala. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na ang tadhana, ang kapalaran, ay gumagabay sa ating buhay sa mga misteryosong paraan. Hindi lang basta pagkakataon kapag ang mga bagay ay nagkakatugma ng ganito katindi. Maraming Pilipino ang magsasabi na ang uniberso ay nagpapadala ng mga senyales, minsan malalandi, minsan naman malinaw. At kung ikaw ay nakikinig, Sagittarius, mapapansin mong ang mga senyales ay nasa paligid mo ngayon. Nararamdaman mo na ba ang kabog sa iyong puso, ang pakiramdam na may malaking bagay na parating? Ang mga bituin ay nagsasabi sa iyo na magtiwala sa sandaling ito. Ito na ang iyong oras upang kumilos. Alam natin na ang mga Pilipino ay madalas umaasa sa mga ritual at paniniwala upang kumonekta sa uniberso. May paniniwala na kapag nakita mo ang unang bituin sa gabi, naririnig ang iyong mga hiling.
O kapag ang hangin ay humihip sa isang partikular na direksyon, ito ay isang senyales na may darating na pagbabago. Para sa iyo, Sagittarius, ang mga maliliit na senyales na ito ay nagdadala patungo sa isang mahalagang bagay. Baka ito ay isang desisyon na matagal mong ipinagpapaliban, isang panganib na natatakot kang gawin, o isang pangarap na matagal mong hinihintay na dumating ang tamang oras para sundan. Ngayon, sinasabi ng uniberso, ito na ang iyong pagkakataon. Ang pintuan ay narito na at malapit nang magbukas. Pero papasok ka ba? Maraming beses, naghihintay tayo ng perpektong sandali, pero Sagittarius, walang ganon. May plano ang uniberso, at dinala ka nito sa eksaktong lugar na kailangan mong mapuntahan ngayon. Hindi aksidente na nandito ka, nakikinig sa mensaheng ito. Tadhana ang nagtutulak sa iyo patungo sa mas mataas na layunin. Ang sandaling ito ay isang biyaya, ngunit ito rin ay isang pagsusulit. Isang pagsusulit kung handa kang lumabas sa iyong comfort zone, yakapin ang hindi alam, at magtiwala sa paglalakbay na darating. Kaya tanungin mo ang iyong sarili, Sagittarius, ilang beses ka nang tumayo sa gilid, naghihintay, nagdadalawang isip kung handa ka nang sumugod. Ito na ang sandali kung kailan kailangan mong tumalon. Ang uniberso ay nag-ayos ng lahat para sa'yo. Lahat ng hamon na iyong hinarap, ang mga pagsubok, ang mga tanong na hindi nasagot, lahat ng iyon ay bahagi ng iyong paglalakbay upang dalhin ka sa puntong ito. Ang pintuan ay magbubukas, at ikaw na ngayon ang may kapangyarihang pumasok dito. Ngunit ikaw lang ang makakapagdesisyon kung handa ka nang pumasok sa buhay na matagal mo nang pinapangarap. Ang koneksyon sa tarot. Habang mas lalo nating tinitingnan ang tarot, nagsisimula tayong makita ang isang malinaw na kwento na unti-unting nagbubukas. Ang mga card ay parang salamin, ipinapakita sa atin kung ano ang hinaharap kung tayo'y matapang na haharapin ito. Ang unang card na nakuha ko para sa'yo, Sagittarius, ay ang The Tower. Sa unang tingin, maaaring magmukhang isang babala ito, biglaang pagbabago, kaguluhan, isang pagyanig ng pundasyon. Pero sa katotohanan, ang The Tower ay hindi isang card na dapat katakutan. Ipinapakita nito ang pagbabago, ang pagkabasag ng mga lumang estruktura upang magbigay daan sa isang bagong simula. Sa kulturang Pilipino, may kasabihan tayong, pag may nasira, may bago. Kapag may nasira, may bagong darating. At iyan mismo ang ibig sabihin ng The Tower. Ang pagbabago ay maaaring magmukhang hindi komportable, o kahit nakakatakot, pero ito ay kinakailangan para sa iyong pag-unlad. Ito na ang sandali kung saan ang lahat ng akala mong alam mo ay kailangang mabasag upang magbigay daan sa isang mas mataas na bagay na magbubukas. Hindi ito katapusan, Sagittarius, ito ay isang bagong simula, isa na magdadala sa iyo malapit sa buhay na matagal mong pinapangarap. Pagkatapos ng The Tower, makikita natin ang The Fool, isang card na puno ng pangako, kalayaan, at bagong simula. Ang The Fool ay hinihiling sa iyo na magpatuloy ng walang takot, gawin ang unang hakbang patungo sa hindi alam ng may bukas na puso at pakiramdam ng pakikipagsapalaran.
Ito ay isang card na lubos na tugma sa enerhiya ng Sagittarius. Ikaw ay pinamumunuan ni Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak at swerte, at ang The Fool ay umaayon sa malawak na enerhiyang ito. Panahon na para magtiwala na ang uniberso ay ginagabayan ka patungo sa isang exciting at sariwang pagnanasa. Ngayon, lumilitaw ang The Chariot. Ang card na ito ay kumakatawan sa tagumpay, kontrol, at ang lakas ng loob upang kunin ang iyong kapalaran. Isa itong makapangyarihang card dahil nagsasabi ito na, anuman ang mga hadlang na darating, mayroon kang lakas ng loob at determinasyon upang malampasan ang mga ito. Isang paalala na habang ikaw ay nagsisimula sa isang bagong landas, hindi ka nag-iisa. Binibigyan ka ng uniberso ng lakas upang magpatuloy ng may kumpiyansa, at ngayon ang oras upang yakapin ang enerhiyang ito. Ang tatlong card na ito, The Tower, The Fool, at The Chariot, ay nagsasabi ng kwento ng iyong daraanan, Sagittarius. Sinasabi nila ang tungkol sa biglaang pagbabago, mga bagong oportunidad, at ang lakas sa loob mo upang malampasan ang lahat ng ito. Tinutukoy ng uniberso ang tanong sa'yo, haharapin mo ba ang pagbabago, tatalunin ang takot at magpatuloy ng may lakas ng loob? Ang mga card na ito ay hindi lamang mga simbolo, sila ay enerhiya ng uniberso na nag-udyok sa iyo upang kunin ang mga lubid ng iyong kapalaran. Maaaring hindi palaging malinaw ang landas, ngunit magtiwala ka na mayroon kang lahat ng kailangan upang magtagumpay. Sa paniniwala ng mga Pilipino, madalas tayong humihingi ng gabay mula kay Bathala, ang ating mas mataas na kapangyarihan, sa mga sandali ng kalituhan. Sa pagkakataong ito, ang mga card ng tarot ay nagsisilbing mensahe mula sa uniberso, katulad ng mga senyales at simbolo na ating tinatanaw sa ating pang-araw-araw na buhay. Mapaangkil ng kandila, biglaang pagbabago sa panahon, o ang pakiramdam na may babagong nangyayari, binibigyan ka ng uniberso ng mga senyales. Panahon na upang makinig, magtiwala, at kumilos. Paniniwala at pamahiin ng mga Pilipino. Sagittarius, palaging nakikipag-usap ang uniberso sa atin, at sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na ang pinakamaliit na mga senyales ay may dalang pinakamalalim na mensahe. Katulad ng mga tarot cards na nakita mo ngayon, ang mga mensahe ng buhay ay dumadating sa iba't ibang anyo at kailangan mong maging bukas dito. Napansin mo na ba ang biglaang pagbabago sa hangin, ang paglitaw ng mga partikular na hayop, o marahil isang panaginip na hindi mo malimutan? Higit pa ito sa mga simpleng pagkakataon, sa espiritualidad ng mga Pilipino, tinatawag natin itong palatandaan o mga senyales. Ang uniberso, katulad ng mga tarot cards, ay may paraan ng paggabay sa atin kung tayo ay handang makinig.
Isa sa mga pinakakaraniwang paniniwala ng mga Pilipino ay kapag nakaranas ka ng biglaang pagbabago sa buhay, maaaring pagbabago sa trabaho, pag-ibig, o kahit sa direksyon ng iyong landas, laging may mas malalim na kahulugan. Isang kilalang pamahiin ay kapag may ibon na pumasok sa iyong bahay, ito ay senyales na may darating na swerte. O kaya naman, kapag ang unang patak ng ulan ay tumama sa araw na maliwanag, ito ay mensahe na may isang bagay na hindi inaasahan ngunit positibo ang papasok sa iyong buhay. Ang mga maliliit na senyales na ito ay nagsasabi sa atin na ang tadhana ay unti-unting umikot. At ngayon, Sagittarius, ang uniberso ay nagpapadala sa iyo ng mga senyales sa pamamagitan ng mga card, ng iyong sariling intuition, at ng mga maliliit na pagbabago na nangyayari sa paligid mo. Mayroon ding paniniwala na kapag nakakita ka ng barya sa lupa, ito ay senyales na may bagong oportunidad na malapit nang dumating. Parang ang uniberso ay nag-aalok sa iyo ng isang maliit na tanda ng suporta nito. Katulad ng mga tarot cards na iyong nakuha, ang mga maliliit na bagay sa buhay ay maaaring magturo sa iyo ng tamang direksyon. Mapabarya man, ibon, o kahit isang moment ng synchronicity na masyadong perpekto para hindi pansinin, ang mga bagay na ito ay nagpapaalala sa iyo na ikaw ay nasa tamang landas. Sa kulturang Pilipino, madalas din tayong lumilingon sa mga ritual kapag humaharap sa malalaking pagbabago, lalo na kapag kailangan natin ng gabay. Naranasan mo na bang magdasal habang nag-ilaw ng kandila o magtali ng tela sa isang puno upang mag-wish? Ang mga ritual na ito ay higit pa sa tradisyon, ito ay mga gawa ng pananampalataya, mga hakbang ng pagtangkilik sa mga hindi nakikitang puwersang gumagabay sa atin. At ngayon, Sagittarius, ito na ang tamang oras upang magsagawa ng iyong sariling ritual ng manifestasyon. Katulad ng pag-alin ng mga bituin upang dalhin ka sa momentong ito, maaari mo ring ialin ang iyong enerhiya sa daloy ng uniberso. Narito ang isang simpleng ritual upang matulungan kang i-manifest ang oportunidad na malapit nang magbukas. Maghanap ng tahimik na lugar at mag-ilaw ng kandila, mas mabuti na puti, na simbolo ng mga bagong simula. Habang ang apoy ng kandila ay kumikislap, pumikit at ituon ang iyong isipan sa mga bagay na nais mong matamo. I-visualize ang pintuan na nagbubukas at makita ang iyong sarili na pumapasok dito. I-imagine ang iyong sarili na tinatahak ang hinaharap na matagal mong pinapangarap at maramdaman ang mga emosyon ng tagumpay, kaligayahan, at kasiyahan. Habang ang kandila ay unti-unting nauubos, magtiwala ka na ang uniberso ay naririnig ang iyong panalangin, at ang iyong mga hangarin ay malapit nang dumating. Tandaan, Sagittarius, ang uniberso ay gumagana sa mga misteryosong paraan. Maaaring hindi palaging malinaw kung kailan magbubukas ang isang pintuan para sa iyo, pero ang mga senyales ay nariyan. Kailangan mo lamang magtiwala sa mga ito.
Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na ang ating mga manifestasyon na may tunay na pananampalataya ay darating sa atin sa tamang oras. Katulad ng ipinakita ng mga tarot cards, The Tower, The Fool, at The Chariot, lahat ng ito ay mga simbolo ng pagbabago, tapang, at tagumpay. Ang uniberso ay naghahanda sa iyo para sa sandaling ito. Ang malaking desisyon. Sagittarius, dumating na ang sandali na matagal mong hinihintay. Ipinakita na ng uniberso ang mga senyales, inaligin ang mga bituin, at ngayon ay nakatayo ka sa pintuan ng isang bagong simula. Ngunit mayroong isang kondisyon, ang pagpasok sa pintuang ito ay hindi kasing simple ng tila. Hindi lang ito tungkol sa paglakad pasulong, ito ay tungkol sa paggawa ng isang desisyon. At ang desisyong ito, ang desisyon na ito, ay isa sa pinakamahalaga sa iyong buhay. Bilang isang Sagittarius, likas sa iyo ang pagiging mahilig sa pakikipagsapalaran. Lagi mong pinaniniwalaan na ang buhay ay para lubos na maranasan, mag-explore, at mag-take ng mga risks. Ngunit ang tanong ngayon ay, handa ka na bang yakapin ang pagbabago na paparating sa iyong buhay, kahit na nangangahulugang pumasok sa hindi kilala? O magdadalawang isip ka, hawak ang kaligtasan ng mga bagay na pamilyar sa iyo? Sa kulturang Pilipino, may isang kasabihang nagsasabing, ang hindi marunong lumingon sa pinagmulan ay hindi makararating sa paroroonan. Hindi makararating sa paroroonan ang hindi lumingon sa pinagmulan. Ibig sabihin nito, bago tayo magpatuloy, kailangan muna nating kilalanin ang ating pinagmulan. Pero pinapaalala rin nito na hindi dapat pahintulutan ng nakaraan ang magpigil sa ating pagharap sa hinaharap. Sagittarius, maaaring may mga takot ka, mga alinlangan, ngunit hindi ito ang oras upang lumingon pabalik. Panahon na para magpatuloy. Tinatawag ka ng uniberso upang gawin ang susunod na hakbang. Totoo ang takot sa hindi kilala. Lahat tayo ay nakakaranas nito. Ngunit tandaan mo ito, ang pinakamalalakas na pagbabago sa buhay ay nagmumula sa tapang. Sa iyong puso, alam mong ang pagkakataong ito ay para sa iyo. Matagal mo na itong hinihintay, pinapangarap. Hindi hinihiling ng uniberso na magkaroon ka ng lahat ng kasagutan ngayon, hinihiling nitong magtiwala ka sa iyong sarili. Ang tanging paraan upang magpatuloy ay magtiwala na ang uniberso ay tutulungan ka. Lahat tayo ay dumaan sa mga sandali ng pag-aalinlangan, kapag tayo ay nasa isang sangandaan at nag-iisip kung aling landas ang tatahakin. Ngunit nais ko itong sabihin sa iyo, Sagittarius, ang uniberso ay inihanda na ang landas para sa iyo. Ang sandaling ito, ang desisyon na ito, ay hindi lang isang pagsusulit ng tapang, ito ay isang pagsusulit ng pagtitiwala. Magtiwala na ang lahat ng kailangan mo ay nasa loob mo na. Magtiwala na ang tamang mga tao, tamang oportunidad, at tamang gabay ay darating sa iyong buhay pag tinahak mo ang hakbang na ito. Alam ko ang takot, Sagittarius. Ang takot sa paggawa ng maling desisyon, sa pagpasok sa hindi kilala.
Ngunit paano kung ito na ang bagay na magbabago ng iyong buhay magpakailanman? Paano kung ang uniberso ay inihanda ka para sa sandaling ito mula pa noon? Ang mga bituin ay naka-align, ang mga senyales ay malinaw, at ngayon, nasa sayo na. Tatanggapin mo ba ang hamon? O mananatili ka na lang sa kinalalagyan mo kung saan komportable? Isipin mo, Sagittarius, ito ang iyong tadhana. Matagal mong hinihintay ang sandaling ito, at ngayon na nandyan na, kailangan mong magdesisyon, papasok ka ba sa pintuang iyon, o hahayaan mong makawala ang pagkakataong ito? Ang desisyon ay iyo. Handa na ang uniberso na suportahan ka, ngunit kailangan mong gawin ang unang hakbang. Ang ritual ng manifestasyon. Sagittarius, ngayon na nauunawaan mo na ang bigat ng sandali at ang mga pagpipiliang nasa harapan mo, panahon na para kumilos. Ipinakita na sa iyo ng uniberso ang mga senyales, mga card, at mga mensahe, ngunit nasa sayo ang aksyon. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na malakas ang kapangyarihan ng intensyon. Kapag binibigkas natin ang ating mga hangarin, kapag humihingi tayo ng tulong sa uniberso, nakikinig ang uniberso. Ngunit kailangan din natin maghanda na makipagtulungan dito. Kaya naman ngayon, gagabayan kita sa isang simpleng ngunit makapangyarihang ritual ng manifestasyon. Ang ritual na ito ay tutulong sa iyo na i-align ang iyong mga intensyon sa enerhiya ng uniberso at buksan ang pintuan ng oportunidad na naghihintay sa iyo. Maghanap ng tahimik na lugar, isang lugar kung saan maaari kang mag-isa at hindi maaabala. Kailangan ang enerhiya sa paligid mo ay kalmado at nakatuon, malayo sa mga distractions. Mag-ilaw ng kandila, mas mainam kung puti o berde, puti para sa mga bagong simula, berde para sa paglago at kasaganaan. Habang kumikislap ang apoy, hayaan mong punuin ng malambot na liwanag ang iyong espasyo at ang iyong isipan ng kapayapaan. Sa tradisyong Pilipino, nag-ilaw tayo ng kandila upang magdasal, upang ipadala ang ating mga hiling sa kalangitan. Ang apoy ay kumakatawan sa pag-asa, init, at ang nagniningas na pagnanais para sa pagbabago. Umupo ng tahimik sa harap ng kandila at maghinay-hinay na huminga ng malalim. Huminga ng malalim, pagkatapos ay dahan-dahang huminga palabas, pakawalan ang lahat ng alinlangan at takot. Sa bawat hinga, maramdaman mong ikaw ay nagiging mas konektado sa uniberso. Habang ikaw ay nagre-relax, pag-isipan ang tunay mong hangarin. Ano ang oportunidad na hinihintay mo? Ano ang pagbabago na hinahanap mo sa iyong buhay? I-visualize ang pintuang iyon na nagbubukas sa harapan mo, at makita ang iyong sarili na dumadaan dito ng may kumpiyansa at tiwala. Ngayon, kumuha ng isang piraso ng papel at panulat. Isulat ng malinaw ang iyong hangarin.
Huwag mag-atubiling magsulat, isulat ang iyong tunay na nais nang walang pag-aalinlangan. Maaaring ito ay isang bagong trabaho, isang bagong relasyon, kasaganaan sa pinansyal, o personal na pag-unlad. Ano man ito, isulat ito ng buong puso, alam mong ang uniberso ay nakikinig. Kapag naisulat mo na ang iyong hangarin, tiklopin ang papel ng 3 beses. Habang tinitiklop ito, imaginin mong tinitiklop din ng uniberso ang landas na nasa harapan mo, ginagabayan ka patungo sa iyong mga pangarap. Pagkatapos, hawakan ang papel sa iyong dibdib, at sabihing malakas ang mga salitang ito, nagtitiwala ako sa plano ng uniberso. Handa na ako para sa bagong simula. Naglalakad ako pasulong ng may kumpiyansa, alam kong ang aking mga hangarin ay patungo na sa akin. Habang binibigkas mo ang mga salitang ito, maramdaman ang lakas ng iyong intensyon na pumuno sa espasyong paligid mo. Ngayon, ilagay ang tiniklop na papel sa ilalim ng kandila. Habang ang kandila ay nauubos, imaginin mong ang iyong hiling ay ipinapadala na sa uniberso, handa nang magkatotoo. Hayaan mong mag-burn ang kandila hanggang matapos ito, at magtiwala na ang uniberso ay gumagalaw para sa iyong kapakinabangan. Sa paniniwala ng mga Pilipino, sinasabi natin na kapag nagsasagawa tayo ng mga ritual na katulad nito, hindi lang tayo humihingi ng bagay mula sa uniberso, nag-aalok din tayo ng ating pananampalataya at tiwala. Ipinapakita natin na tayo ay handa ng tanggapin ang mga biyayang darating sa ating buhay. Ang ritual na ito ay tutulong sa iyo upang pakawalan ang mga takot at ialin ang iyong enerhiya sa mga oportunidad na nasa harapan mo. Sagittarius, ang uniberso ay handa ng tumugon sa iyong mga hangarin. Ang ritual na ito ay ang iyong paraan ng pagbubukas ng iyong sarili sa mga posibilidad na naghihintay. Magtiwala na ang pintuang ito ay magbubukas para sa iyo, at sa pamamagitan ng pananampalataya at intensyon, makakamtan mo ang buhay na matagal mong pinapangarap. Sagittarius, habang tinatahak natin ang katapusan ng paglalakbay na ito, isang bagay ang malinaw, nakatayo ka sa pintuan ng isang kamangha-manghang simula. Nakipag-usap sa iyo ang uniberso sa pamamagitan ng mga bituin, mga tarot cards, at ang mga ritual na iyong isinagawa. Natanggap mo na ang mga senyales, gabay, at enerhiya na kailangan mo. Ang pintuan ay bukas, ngunit nasa sayo kung pipiliin mong pumasok. Ngayon, higit kailanman, panahon na upang magtiwala. Magtiwala na ang uniberso ay gumagalaw para sa iyong kapakinabangan, na ang mga oportunidad na nasa harapan mo ay eksaktong matagal mo nang hinihintay. Ang enerhiya ay nakaalign na. Ang tanong ay, handa ka na bang magpatuloy ng may tapang at pananampalataya? Handa ka na bang tumalon, alam na ang sandaling ito, ang desisyong ito, ay maaaring magbago ng iyong buhay magpakailanman. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na kapag ang mga bituin ay nagsama at tinatawag tayo ng tadhana, kailangan nating kumilos. Ito ang iyong sandali, Sagittarius.
Dumaan na ang panahon ng pag-aalinlangan. Hindi hinihiling ng uniberso ang pagiging perpekto, hinihiling nito ang iyong kahandaang magpatuloy. Katulad ng paniniwala ng mga Pilipino na pag may tiyaga, may nilaga, ito na ang oras upang magtiwala sa proseso. Gawin mo ang unang hakbang at tutulungan ka ng uniberso sa bawat hakbang na tatahakin mo. Nagawa mo na ang mahirap na bahagi, narinig mo na ang tawag, at naunawaan mo na ang mga senyales. Ngayon, ang uniberso ay naghihintay sa iyo upang kumilos. Maaaring ito ay ang pagpasok sa isang bagong trabaho, isang bagong relasyon, o simpleng yakapin ang pagbabago na matagal nang tumatawag sa iyo, ang desisyon ay nasa sayo. Ngunit tandaan mo, Sagittarius, ang uniberso ay makakatulong lamang kung maglalakas loob kang pumasok sa pintuang nagbukas para sa iyo. Ito ang iyong tadhana. Ito ang iyong sandali. Ang uniberso ay handa nang magbigay ng lahat ng hinihingi mo. Ngunit bago lahat, kailangan mong gawin ang unang hakbang. Pumasok sa pintuan, yakapin ang pagbabago, at magtiwala na ang lahat ng iyong pinapangarap ay malapit nang dumating. Ang mga bituin ay nagsama para sa iyo, Sagittarius. Ngayon, oras na upang mag-alin ka sa kanila. Kumilos ka. Magtiwala sa iyong sarili. At maglakad patungo sa buhay na naghihintay sa iyo.